Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Lihim na nagtagpo ang magkapatid na sina Shifu at Go Vandolph at maingat nilang pinag-usapan ang kanilang masamang balak na pagpatay kay Presidente Martinez.
Oh, kuya, ano at bigla mo akong pinatawag?
Makinig ka sa sasabihin ko sa'yo. Critical ito. Kagabi, nag-usap kami ni VP Sayadulo tungkol sa estado ng Pilipinas at yung gagawin natin.
Oh, eh, anong gusto niyong gawin ko para dyan?
Ang endpoint nito ay papatayin natin ng presidente ng Republika ng Pilipinas. Naintindihan mo?
Paano natin gagawin yun?
Sa simula, manggugulo muna tayo sa buong Pilipinas.
Diversyon.
Yes, diversionary tactics. You got it right. Ang hudyat niyan, hintayin mo. Which is si Tatay Luna.
Okay. So, sa tingin ko, critical nga na matuloy itong plano natin dahil pag namatay ang Pangulo, ang papalit sa kanya,
<laughs> Alam mo na, siyempre.
ang Vice Presidente.
Yes, si VP Sayadulo. Lahat ng gusto nating gawin, pwede na.
Gusto ko yan! <laughs> Ayos, kuya!
Papatuloy. Dumating ang araw ng pagsasanay ni Presidente Martinez sa kanyang shooting range. Ito rin ang araw na susubukan na patayin ni Navan ang presidente sa pamamagitan ni Berto, ang tagapag-ingat ng mga baril ni President Martinez.
Berto, may gusto lang kaming ipagawa sa'yo. Pero bago ang lahat, gusto ko malaman mo na nasa amin ang kapatid mo. Sinundo namin siya kanina, eh sabi lang namin nasa ospital kay sumama naman. Pero bago ka mag-react, nasa mabuting kalagayan ng kapatid mo. At yun ay kung susundin mo yung gusto namin gawin.
Ano po ba yung pinapautos niyo sa akin?
Alam kong malapit ka sa presidente. <clears throat>
Ha?
At hindi lang malapit, kundi nakakalapit ka sa presidente.
Presidente?
Di ba? Gusto namin itumba mo ang presidente. Pero pinapangako ko sa'yo, hindi lang maililigtas nito ang buhay mo. Magiging mayaman ka. Bibigyan ka namin ng maraming maraming pera, makakalayo ka, at mamumuhay kayo na masagana hanggang kayo nabubuhay ng kapatid mo. Yun ay kung susundin mo kami. Malinaw ba?
Wala akong choice.
Taas noong isisigaw. WPS, akin ka.